Pagdating po sa larangan ng edukasyon, napakarami pong kailangan gawin talaga. In fact, masasabi ko, nasa crisis level yung educational system natin. No, ito po ay isang problemang kumukulo at aapaw na yan very very soon, no? So kailangan talaga siyang agapan. Unang-una, yung pera para sa edukasyon, napupunta ba talaga sa edukasyon o nabubulsa lang? No? Of course, narinig natin yung mga skandalo sa DepEd noon, yung mga laptop na binili ng gobyerno na 50,000 pesos pero mabibili mo sa tiangge ng 8,000. 'Di ba? So sigurado ba tayo na yung perang yan pupunta pa talaga sa mga kabataan natin? Pinakauna po yan. Pangalawa, yung guro. Kasi yung teachers po natin, sila yung pinakamahalagang aspeto, no, dito po sa educational system because it's proven na ang estado ng mga guro, yan yung directly connected sa estado ng edukasyon ng isang bansa. Kung sila po'y well-trained, sila po'y well-compensated, at maayos ang kanilang kalagayan, usually maayos rin po ang educational system ng isang bansa.